Lodi, God bless po.
Una yung Ayala, yung pinakamalaki talaga.
Nauto tayo ni Lolong the Great.
Ayala. Pangalawa yung Dasma.
<laughs> Nakapagalo tayo kanina, mga Lods.
Kumbaga nasa ano kami.
Yan.
Wala pa yata kami medyo malapit na nakalagitnaan
Ayan, mga Lods, yung nalo ko kanina. Nauto ako eh. Pero ayos lang yun.
O kasi ano yan eh. Acacia,
Nakaka-recover tayo ng lakas, Lods.
dun, yung nagawa namin doon sa may Acacia, sa ano pa rin yun.
Ang sarap nga eh. Namiss ko yung pagpawisan ako ng malapot.
Yung sa kabila, pag ikot mo doon sa, ano ba yung
Ayan, ha. Kaya yung mga ganito mga gusto kong bakbakan. Kahit saan ako idalhin sa ganito, pag kahit na buhos
Parang malapit kami dun. Acacia.
Acacia,
o ano man,
Malapit
malapit kayo?
haluan,
kami ron.
Oo.
no match sa akin yan.
Tapos pag pauwi, lalakad namin.
Kaya yung mga taong construction worker, tatak ng construction worker.
Tagusan namin doon sa kabilang ano, sa kabilang gate.
Sa kabilang gate.
Pambansang construction worker, pambansang
Kasi ano eh, tagusan yung gate eh.
Ano kami, lalakarin namin yun pag ganun kami.
trabador. Yan mga lods ha, nakikita nyo mga gawa namin, lods.
Dire-diretso na yun dun. Kasi yung sahod, dadali na dun.
Buhos na naman. Yan, mamayang tanghali, babalikan namin to, alauna.
Bago ka lang doon, kahit nasa loob ka na ng ano, compound sa talaga, bago ka lang, maligaw ka doon.
Ayan mga lods ha. Ayan yung ano.
Oo, maligaw ka.
Ayan. Ayan mga lods ha.
Sa sobrang laki, ilang hektarya yun.
God bless po sa inyo.
Basta tanda mo lang yung street kung saan ka.
Boss Rico mapagmahal.
Maligaw ka doon.